Hello mga Automart! So just a few days after ng release ng video na to, lalabas na itong kotseng nasa tabi natin. Unang nakita natin to sa MIAS 2025 dahil ito na nga pala yung bagong-bagong 2025 MG ZS, and in particular trim na meron tayo dito ay yung hybrid variant. So sa video na to, tingnan natin kung ano nga ba ang mga bago dito at kung ano nga ba itong hybrid version na itong MG ZS. So for the 2025 year model, bagong-bago na talaga ang MG ZS. Hindi ito facelift lang, no? All new model na talaga to. Second generation na to ng MG ZS at halatang halata naman sa labas. Ibang-iba na talaga yung itsura niya, mas sharp na. For me naman, kung dati ang mga MG may pagkahawig sa mga Mercedes-Benz, ngayon mas BMW, mas sporty na yung dating niya. Naka-LED headlights ka na dito, ang sharp na nitong hood mo, pati yung front fascia mo, sobrang ganda na rin. Dami mong blacked out accents dyan. Tapos, syempre, dito sa tabi naman, kung nasaan yung mga fog light surrounds mo, supposedly, may extra trims ka pa rin just to make it a little bit sportier, no? Sa tabi naman nitong kotseng to, naka 18-inch rims ka na rin. At the same time, mas gusto ko how yung buong lines niya, yung silhouette niya is now also a lot sportier compared to before. Yung MG kasi dati, it's trying to be sporty, pero yung design niya, no, mas conservative eh. Pero ngayon, nag-all out na talaga si MG dito. May roof rails ka na rin sa taas at meron ka na rin mga 360-degree view cameras na makikita mo dito sa ilalim ng side mirror. Sa likod din, dito mo mas makikita talaga na may pagkahawig siya sa BMW, no? So pag tingnan mo yung tail lamps mo dito at saka yung buong tailgate mo, may pagkahawig siya sa BMW X1 pati na rin sa X3, at least dun sa previous generation na model. Kahit na pinanindigan ni MG yung pagka-sporty dito sa likod, ang hindi ko lang nagugustuhan dito ay binigyan pa rin tayo ng fake exhaust surround. So yeah, wala yan. Pag pinindot mo yan, wala, blocked off lang yan. So buksan na natin tong tailgate and unfortunately, hindi siya powered. Pero okay lang yan. Dito kasi malaki talaga yung storage space mo. Meron ka pa nitong false floor na adjustable, so pwede mo siya iangat. Pag inangat mo siya, fully flat na itong loading area mo. Pwede mo pa i-fold yung rear seats mo ng 60-40 pag kulang pa rin ang space mo. Siyempre dito sa powertrain, ang pinakamalaking difference talaga dahil nga ang MG ZS ngayon ay hybrid na. So meron nga 1.5 liter gasoline engine dito na naka-pair dito sa hybrid motor mo and sa isang 1.83 kilowatt hour battery. This one gives you 231 horsepower and 250 newton meters of torque. So matulin din to ha, makikita niyo mamaya sa driving segment. 0 to 100 time mo around 8 seconds, which is not bad na rin. Tapos meron kang 3-speed dedicated hybrid transmission. Paano naman sa fuel efficiency? Well, dito sa city, you're looking at around 11.5 kilometers per liter. Pag sa highway, hindi pa namin natetest out pero for sure, mas mataas pa yan. Kaya pagdating sa efficiency, ang laking improvement na talaga nitong MG ZS Hybrid dun sa MG ZS dati na regular gasoline engine lang. Sa loob, ang laki na rin talaga ng pinagbago nitong MG ZS Hybrid. Kung doon sa lumang MG ZS, marami kang mga parang cheap feeling plastics, dito in-upgrade na nila. So kahit na marami pa rin mga plastics dito, hindi na siya brittle feeling, no? Hindi siya, wala na yung feeling na parang ang bilis niya masira. Dito, solid na yung manibela mo. Dito sa tabi ng pinto, meron ka na rin mga soft touch padding. Pero syempre, meron pa rin mga areas na ganito na, meron mo, not the best quality, pero pwedeng-pwede na rin talaga. Yung manibela mo, ang daming buttons dito kasi meron ka na rin advanced driver assistance system. So, mga adaptive cruise control, autonomous emergency braking, fully loaded na ang MG ZS Hybrid. May digital instrument cluster ka na, meron ka pang isang center touchscreen na 12.3 inches big, may Apple CarPlay na may Android Auto, pero wired silang lahat. At the same time, yung kanina na-mention natin, may 360-degree view camera na to. Sa mga lumang MG kasi, lalo na yung MG ZS at saka yung MG4, tawag ko doon potato quality. Ang pangit ng resolution ng camera. Pero ngayon, malinaw na. Pwedeng-pwede na talaga. Dito naman sa center area, malaki na rin tong shifter mo. And this is very similar dun sa nakita natin dun sa MG1, yung compact, slightly bigger version ng MG ZS, no? Pare-pareho yung design, yung layout niya. Ang hindi ko lang gusto dito, may dalawang lagayan ng phone and iisipin mo na wireless charging pad siya, pero wala siyang wireless charging pad. Maliit rin lang yung cup holders mo dito, so pag medyo malaki yung drinks mo, hindi yan magkakasya. Yung mga upuan mo naman, okay na rin in terms of the bolsters, power adjustable para sa driver. It's not the sportiest, pero hindi rin siya yung pinaka-boring, so it's a good mix, no, in between. At the same time, this car now also comes with a panoramic sunroof. Pero hindi pa yan available dito sa demo unit na to. Doon sa mga official Philippine launched versions, well, you're gonna have a big panoramic sunroof there. Sa likod naman nitong MG ZS Hybrid, mapapansin mo na yung space mo, not bad na rin siya. 5'6" tall ako, and I am seated behind my driving position, and laki na rin ng legroom ko, siguro mga 5 inches to more or less. Pagdating naman sa headroom, kahit gaano ka katangkad, no problem ka dito. At the same time, pag tingnan mo dito yung footwell mo, sobrang laki. So, hindi ka talaga mahihirapan dito pagdating sa area na ilalagay mo yung paa mo. Pero, syempre, they had to cut costs somewhere. So, for example, dito sa tabi na itong pinto sa likod, hindi na yan pareho sa harap na soft touch material siya. Hard plastic na lahat to. Wala ka na ring center armrest dito, sayang. Pero at least may USB-A port ka at meron ka na ring dalawang air vents dito sa likod. So drive na natin ngayon, mga ka-Automart, itong MG ZS Hybrid. And for me, ito yung parang redemption arc ng MG dahil ang layo na talaga ng feel niya dun sa mga MG ZS dati. Don't get me wrong, wala namang mali sa driving feel ng MG ZS dati. Affordable yung kotse, syempre i-expect mo na, kumbaga ma-manage mo yung expectations mo pagdating sa driving. Hindi siya ganun ka-smooth, lalo na yung mga naka-dual clutch transmissions. Pero dito, dahil naka-hybrid motor ka na, tapos naka-dedicated hybrid transmission ka, Inayos na nila lahat ng mga unrefined feels nung lumang MG ZS, pati na rin nung ZST. Swabeng-swabe na yung electric motor mo dito, yung transmission mo, pati na rin yung gasoline engine mo. At hindi katulad ng mga Toyotas, for example, yung mga Hondas na medyo rough minsan yung transition from gasoline to electric. Dito, super smooth lahat. This is what I really enjoy with these new energy vehicles na usually gawa ng either Germany or China, no? Magaling talaga sila gumawa ng mga hybrids and ramdam mo na rin talaga yan dito sa MG ZS Hybrid. Sabi ko may 231 horsepower ka. And yeah, on paper, matulin siya. In practice, well, magugulat ka dahil mas matulin pa talaga ang feeling nito. Kahit hindi mo siya ilagay sa sport mode, no, lakas talaga ng hatak nito. Instant din syempre yung torque mo kasi nga hybrid ka. And 1.83 kilowatt hour battery, oh, hindi yan ganun kalaki, but it really helps a lot in giving you a more refined feel. It helps a lot in giving you a lot more instant power, instant torque that at that point you will really feel na. Ngayon, pagdating naman sa suspension din na to, kahit na very sporty yung tsura ng kotse, I think they tuned it towards comfort, no? So, hindi siya ganun katagtag, malambot yung suspension mo dito. Siyempre, what that means rin is it will not handle as well as a car that's really tuned for sporty driving. Pero for this one, for its use case, no, maganda na rin yung handling na to. Pwedeng-pwede na rin talaga for your daily driving needs. Meron ka na rin regenerative braking dito. So, pwede mo yun i-configure dito sa infotainment mo. So, pakita mo dito. May low, may medium, may high. And syempre, depending on the mode that you pick, mas malakas yung regenerative braking mo. Kumbaga, pag bumabagal yung gulong mo, imbes na brake ang ginagamit mo, kino-convert ng kotse yung kinetic energy mo papunta dun sa energy ng battery. So, nagcha-charge yung battery mo. Ang magiging issue mo lang dito, and honestly, hindi naman talaga siya issue, no? More of, yun lang talaga yung side effect, is pag mas mataas yung regen braking na nilagay mo, mas mabigat yung feeling ng kotse. Mas kailangan mo tapakan yung accelerator mo para lang maka-achieve nung similar speeds kapag lower yung regen braking mo. Medyo mahirap i-explain. Basta try nyo na lang, test drive nyo to. Okay, that aside, yung steering mo dito, magaan siya, perfect siya for city driving. Pag medyo mabilis na yung takbo mo, bumibigat naman siya ng konti. So hindi ka naman masyadong magiging kabado pag mabilis na takbo mo. So yeah, it's okay, it's okay. Yung lumang MG ZS din, it's a little bit loud, no? It's a little bit noisy pag higher speeds na. Pero dito, dinagdagan din nila yung noise insulation mo. So when it comes to your wind noise and your tire noise, it's so much better compared to before. Ang hindi ko lang alam is kung ganito rin ba katahimik yung magiging Philippine spec version natin ito. Kasi sabi ko nga, itong demo unit natin ngayon, wala siyang panoramic sunroof. But dun sa Philippine spec version, meron. And generally, kung may panoramic sunroof, kung may mas malaking extra glass, mas nagkakaroon ng extra wind noise sa kotse, no? So, I'm hoping we also get to test out yung Philippine spec talaga natin when they become available.
So as of the filming of this video, hindi pa namin sure kung magkano talaga ang magiging presyo, magiging SRP nitong MG ZS Hybrid. Pero ang estimate namin, this should cost around 1.3 million pesos. Sa halagang yon, you can get other hybrids na rin in this class and you can also get other plug-in hybrid electric vehicles. What do you guys think? Sulit nga ba ang MG ZS Hybrid? Well, let us know in the comments down below. But all we know is, malapit na lumabas to. In a few days, this will be released here in the Philippines.